Mapagpalang hapon sa atin lahat mga ka-idol. So, napadayo na naman ako sa FTI Taguig dahil napagod ako sa aking pagbiyahe. So, bumisita ako kay Mama Lyn's. So, actually doon na talaga ako kumakain sa kanila at suki ko na rin dahil mura na, masarap pa. So, tara, samahan nyo ako mga ka-idol. Merienda tayo ng maraming merienda doon. Tara, let's go. Magandang hapon sa atin lahat mga ka-idol, mga ka-idol. So, kain po tayo. Okay. Dahil maulan, 10 piso lang po ito mga ka-idol. Ayan. At samahan natin ng lomi. Dito lang yan sa may signal mga ka-idol kay Mama Lyn's. Sarap. Kain po tayo. Mga ka-idol, ayan. At samahan natin ng lomi. Dito lang yan sa may signal mga ka-idol kay Mama Lyn's. Sarap. Kain po tayo. Tikman natin mga ka-idol. Ang sarap din dahil malaki na, mura pa, 10 piso lang.
Penalty ko sa ano, sa church ko, 41 lang.
Yung?
Penalty ko.
Dami, sarap.
Sa left ko,
41.
42.
Itong cut off nito?
Itong ano, ano. Itong
Kaya nga, itong cut off na to.
Sarap talaga.
Laki, no?
Di ba nagkaano nga ito sa Gloria about that? Ulit ka pa rin ba? Busog ka na.
Isang minuto lang yun.
Tikman natin lomi.
Hindi, i-convert na kasi sa isang kaso.
Pahinga 14.
Mga isang minuto lang yun. Paano yung mga nakaraang araw? Ano nakaraang araw? Ano mga nakaraang araw?
Yummy mga kagala. Dito lang yan kay Mama Lyn's. So isang mapagpalang hapon sa atin lahat dahil maulan po. So merienda po tayo. So, thank you and God bless po. Thank you. Bye. So yun nga mga ka-idol, so nakaisang hotcake ako na malaki, 10 sa halagang 10 piso lang yan. Kasi laki ng plato. At lomi na masarap, na hindi maalat, katamtaman lasa at masarap talaga. So busog, unless sarap. So sa halagang 45 pesos lang yung mga ka-idol. Busog at bigat. So tara. At maraming salamat sa inyo. So saan man tayo naroon, pagpalain mo tayo nawa ng Poong Maykapal. Ingat po dahil medyo makulimlim naman at maulan-ulan, okay? Thank you and God bless po. So ingat na, ingat tayo lahat at magbaon ng mahabang pasensya, okay? Dahil nagta-traffic na naman, okay? Thank you and God bless po. Ito po si Boy Gala Juan. So please like and share and please click the notification bell sa mga update na video, okay? Thank you and God bless. Bye!